Pagkatapos nga ng swimming doon sa Beach Adventure Water Park, eh dito naman yung pinaka-last na destinasyon namin mga mamis sa Duty Free. At itong duty free talaga na to mga mamis ay pinag-ipunan to ni Athena. Araw-araw nag-iipon siya ng twenty pesos sa baon niya para nga mabili niya yung gusto niyang chocolate dito. Sinabihan ko kasi talaga si Athena mga mamis na kung gusto niyang makabili kami doon sa duty free ay mag-ipon siya. Yun nga lang, yung mga presyo dito ay dollar, pero kino-convert naman nila to sa peso. Pagpasok nga namin dito sa duty free ay talaga namang nakakalula ang dami ng chocolate. Yung iba syempre may kamahalan pero madami din naman silang sale nung nagpunta kami dito. Pero kahit marami ngang sale ay hindi pa rin naman kami nakabili ng madami. Bumili lang kami kung ano lang talaga yung kaya nung naipon namin. Eto nga wala pang one dollar kaya bumili na ako ng isa. Meron kasi ako nakitang nag-vlog tapos bumili neto. Meron nga din ako nakita ditong Milka. Nasa four dollars siya. Parang kukonvert mo siya sa peso ay parang nasa two hundred plus. Kaya naman kahit malaki siya, may kamahalan pa rin pero hindi ako bumili. Pero mukhang masarap siya mga mamis. Nagadalawang isip talaga ako kung bibili ako o hindi. Pero ang ending, hindi pa rin ako bumili. Meron din naman yung ibang flavor, parang cookies and cream, inabot siya ng five dollars. So dati siyang seven dollars. Eto nga, meron din mga KitKat dito na iba-iba yung presyo, five dollars. Eto nga oh, yung parang Toblerone, sarap talagang bumili kung meron lang talagang malaki-laking pera. <laughs> Meron nga din mga Toblerone dito pagkatapos mga malalaking bag-bag na chocolate. Sa totoo lang mga mis, meron yung iba dito may kamurahan lang. At alam niyo ba mga mis, meron din talagang kwento tong duty free na to. Hindi ko na nga lang matandaan yung kwento ng tour guide. Pero alam ko may dahilan kung bakit duty free ang tawag dito sa duty free. Marami pa nga ako nakitang mga chocolate dito na hindi ko kilala. Gusto ko talagang magkuha kahit isa-isa, kaya lang si Athena no mga oras na to mga mamis ay medyo sumisimangot-simangot na siya. Nag-aagaw kasi yung pagod niya, tinaantok na siya, pero gustong-gusto niya talagang mamili dito sa duty free. May nakita nga din ako ditong Ritz, no, may napapanood ako neto sa TikTok na kumakain neto. Gusto ko sanang itry kaya lang may kamahalan tapos wala pa sa kalahati yung laman. Medyo ginanahan na naman tong isang bata na to dahil nakita niya may royal pati na rin choco na cream o yung pangalan. Kung hindi nga ako nagkakamali sa pagkarinig ko sa sinabi ng tour guide namin, itong duty free na to ay parang seventy thirty. Kaya daw siya seventy thirty kasi yung seventy percent na laman ng duty free na to na binibenta dito ay galing sa ibang bansa or puro imported. Tapos yung thirty percent naman ay puro gawang Pilipinas. O, di ba? Hindi nyo kinaya. May natutunan na naman kayo sa akin. Charot. <laughs> Pero alam niyo mga mami, sa totoo lang, sobrang malulunod talaga kayo sa dami ng mga chocolate dito. At ako na nga nagsasabi sa inyo na wag na wag kayong papasok dito kung wala kayong budget. Kasi kagaya ko, may iyak lang talaga kayo dahil hindi niyo mabibili yung mga gusto nyo. Hanggang tingin na lang talaga kayo gaya ko. Pero compare naman sa ibang bilihan ng mga chocolate mga mamis, medyo mas mura naman dito.
Eto nga may nakita ako, sale yung kanilang dairy milk dito. Kaya ito na lang yung binili ko dahil ito yung kaya ng pera ko. two point eight five dollars nga lang siya mga mamis. Tapos apat na piraso na, kaya naman kumuha na ako ng dalawa. Yung isa may mga nuts pati raisins, tapos yung isa plain lang. Kumuha na nga rin pala kami ng tubig. Gusto ko rin pala sana kumuha nito, kaya lang six dollars tapos maliit lang, kaya hindi na lang. Ito din pala yung isa sa mga gusto kong chocolate tapos six dollars, hindi na lang din. <laughs> Wala lang, hanggang hawak lang talaga ako sa mga gusto kong chocolate na bilhin mga mamis. Si Athena nga ay sige na ang sabi sa akin na hindi to shopping spree mami ha. <laughs> Sa mga oras nga na to ay tinatanong ko si daddy kung gusto niya yon or ayaw niya. Pero totoo ako talaga yung may gusto nun. Pero hindi pa rin kami kumuha. Eto nga't kakaikot namin, may nakita ako dito na mga mura na chocolate. Bumili ako dito ng Kisses, Reese or Reese's, pagkatapos yung mixed chocolate na nakita ko kanina na gusto ko. So yun lang naman yung pinagkukuha namin mga mamis. Pagkatapos si Athena, yung binili niya, yung malaking Skittles. Ayun yung binili niya sa pera niyang pinag-ipunan niya. Pumila na nga kami dito para makapagbayad na. Itong si Athena ay medyo talagang nakasimangot na dahil inaantok na. Pero sabi ko sa kanya, smile muna siya dahil pipicturan ko sila ng daddy niya. Finally nga, nandito na kami sa may cashier. No, nakapagbayad na nga kami, sakto naman bago kami umakyat ng bus ay merong mga nagtitinda dito ng bilihan ng souvenir. Nakakatuwa nga to si Athena kasi marami talagang mga bracelet-bracelet doon, pati mga ibang laruan. Pero ang binili niya is yung magnet sa ref, tapos Subic yung nakalagay. Dahil meron pa naman siyang natira sa pera niya na inipon niya, ito nga siya yung nagbayad.